So, ayan na nga guys, no, napakanta nga si Alter ng happy birthday kasi na-surprise sila, birthday pala ng kanyang kaklase na si Arthur ngayon, kaya magpapakain siya ng spaghetti at chicken. So, ayan na nga guys, ang saya-saya talaga ng mga batang ingay-ingay, excited sa pa-snacks at saka sa pahanda ni Arthur. O, di ba? Ayan na yung ating si Arthur guys is napakakulit na bata at 5 years old na siya ngayon. Kaya parang siya yung medyo matanda-tanda sa kanila Alter. O, di ba? Ayan, kinakantahan na si Arthur. Ano ba yan? Nabobolo na naman ako. <laughs> Ayan na guys, kinakanta-kantahan na naman. At ayan, tuwang-tuwa na yung mga bata at tatahimik na yan mamaya kasi may pagkaon at puno yung bunganga, di ba? <laughs> Ganyan yung mga bata. At saka ayan yung pa-snacks ni Arthur ngayon. Malapit lang din kasi guys yung bahay ni Arthur dyan. Kaya ayan, si Arthur ang pinakamakulit na estudyante ni ma'am, <laughs> ni teacher. O, di ba? Ayan, nag-thank you na lahat. At saka yan, napashock si Alter. At saka gusto rin niya daw na magpa-birthday-birthday din siya daw ng kagaya kay Arthur, di ba? Ayan, kinakanta-kantahan si Arthur, o, di ba? <laughs> Excited na ang mga bata. Ayan, tuwang-tuwa naman si Arthur, no, na kinakantahan. First time din niya mag-celebrate ng kanyang birthday dito sa school. So, medyo madami-dami yung ating mga bata ngayon kasi bukas is wala nang pasok, kaya nagsipasukan na yung mga kaklase. Tsaka ayan na, nag-umpisa na mamigay si Arthur ng kanyang mga pa-birthday. <laughs> Di ba, thank you so much sa pa-birthday ni Arthur. Sa mga kaklase niya, ayan si Alter naman ay ayan, excited. Siyempre, yung mga nanay pumapasok na kasi asikasuhin din yung mga anak nila sa pagpakain, baka magkalat, no? Kaya ayan, kailangan din natin kasi asikasuhin yung ating mga anak kasi mga ano pa lang yan, mga bata pa talaga. Kahit nga pagbukas ng kanilang mga pagkain, hindi pa yan marunong, lalong-lalo na yan si Alter, guys. Hindi pa yan siya marunong magbukas ng biscuit or kung ano-ano pa dyan, hindi yan marunong. Excited yan siya sa soft drinks. Ayan, kasi mahilig kasi yan si Alter sa soft drinks, guys. Ayan na, mag-pray daw muna sila, no? Magpe-pray. Excited ang lahat ng mga bata dahil may pa-snacks.
Ayan, tapos na sila hindi na pinatayo ni teacher mag-pray guys kasi baka matapon yung kanilang mga soft drinks, no? Kaya pinaupo lang at pinapakain lang yung mga bata. Tsaka ayan na, inaasikaso na ng mga nanay yung mga anak nila. Baka kasi magkalat kasi ang iba dyan ay natapon kasi yung soft drinks guys. Kaya nabasa talaga yung mga estudyante, no? Kaya ako rin ay binabantayan ko rin si Alter guys kasi baka matapunan din siya ng kanyang soft drinks, no? Kasi mahilig siya mag-inom-inom. At saka nakauwi na nga kami guys. Ayan, magluluto na tayo ng ulam kasi walang ulam, no? At nagpabili nga pala yung asawa ko ng ulam ay nakalimutan ko. Pero meron naman kaming tuyo na nakatago. Kaya ayan, yan na lang yung ating uulamin ngayon. Lalagyan ko siya ng gata guys. Ayan. At saka malunggay. Yung parang tinola siya, gata na maraming sabaw. Tapos masarap siya guys, higup-higupin yung sabaw na may gata, no? At malunggay. So ayan lang muna yung ating ulam ngayon, no? Ayan, maghiwa-hiwa na tayo ng sibuyas at saka wala kaming bawang ngayon. May bell pepper kami kaya yun na lang ilalagay ko para medyo mabango-bango yung ating bulad, no? At saka luya guys, ubos na rin yung aming luya. Kaya kung ano nung nandyan sa kusina, so yun na lang yung ating pagtiisan, no? Ayan, naghiwa-hiwa na tayo ng sibuyas at saka bell pepper. Oh, ayan, ako magluto ngayon kasi maraming hugasin at maghuhugas na rin ako guys. <laughs> Ayan na, maghiwa na ako ng bell pepper. 3 piraso, nasa ref lang yan. Malapit na siyang masira. Kaya gagamitin ko na lang ngayon sa pagtula. Tinula yung aking tawag dyan. <laughs> Tinola na may gata. O, diba? Yan yung ulam namin ngayon. At papapakin ko lang yan. <laughs> Pero anuhin niya yung ulo ko niyan mamaya kasi yan lang yung ating kakainin. Pero mayroon namang ano, tawag doon, nakakain naman ako kanina ng chicken kasi hindi naubos ni Alter doon sa school yung chicken. So, para-paraan na lang talaga, no? Yung bell pepper na lang kainin natin at saka yung tuyo. So, ayun na nga yung ating gata. Dalawang nyug pala yung ating ginamit dyan. Ayun na. Tapos mamaya ay manguha tayo ng malunggay, no? At ihahalo din natin sa ating ulam. Ayan, lalamas-lamasin na natin yung gata para ilagay na natin doon sa ating tinola. Favorite ko yan guys, yung ganyang ulam. Aking favorite na ulam, no? Yan yung aking favorite na ulam, lalong-lalo na is yung may bagyo. <laughs> Pag may bagyo, <laughs> yan, naalala ko magawa ng ganyan. Pero ngayon, wala kaming ulam. <laughs> Naalala ko rin siyang magawa ng ganyan. Kaya ayan, hinahanap ko pa yung salaan. Pero so, ayun na nga guys, nahanap ko yung salaan at saka nakakuha na rin ako ng malunggay, no? Kaya ayan, atin ang ihahalo yung malunggay sa ano lang namin yan, sa tanim lang namin yan sa likod bahay, yung napanguha ko yung mga malunggay, no? So, Hanggang dito na lang yung ating video kasi pagka kumukulo-kulo niyan at hindi ako nakapag-video ng kumulo-kulo, kumain agad ako kasi nagugutom na nga ako kasi nakakain ako ng Chicken Joy doon sa school. <coughs> Excuse me po, nasamid po ako, charis. So yun, pag kumulo-kulo na talaga yung ating, ano, yung bulad ay luto na yun, guys. So maraming salamat. Hanggang dito na lang yung ating video, no? Wag na nating pahabain. Mamaya ulit, update ko kayo pag nandun na ako sa tindahan. So, bye-bye for now and see you my next vlog. Bye-bye!